H R Joseph nagbabalita. Narito tayo ngayon live na live sa Paramount Head Office para alamin kung ano na nga ba ang mga kaganapan. Samahan niyo kaming alamin kung kamusta na nga ba ang mga applicants and members ni Paramount na for requirements, orientation, and contract signing. Narito ngayon si H R Mia para maghatid ng balita. Kamusta dyan, H R Mia?
Magandang araw mga ka-Paramount! Narito nga tayo sa Talent Acquisition Department at kasama natin si Miss
Darlene Kasilag.
Darlene Kasilag. Miss Darlene, kumusta naman ang araw mo ngayon?
Ayos naman.
Ayun. Ano palang position natin, ma'am?
Apply ng sales staff.
Ah, okay. Ah, for contract signing, orientation.
Yes, contract. For contract signing.
Tapos ka na mag-orientation, ma'am?
Yes, both uh, O, O S H tsaka N M O.
Ah, taga saan ka pala, ma'am?
Sa may Caloocan pa.
Caloocan South or North?
North. Sa may
Ayun. Saang branch ka, ma'am? Ng saang store?
S M Caloocan, Pen Shop.
Ah, Pen Shop. Sa, sa Gabsi. So, sinong H R mo, ma'am?
C H R Aubrey.
Si H R Aubrey yung una talagang nag-assist sa'yo na H R. Ayan. H R Aubrey. So, kumusta naman yung pag-apply mo kay Paramount?
Maayos naman so far, mababait yung mga staffs. Lahat.
Saan mo pala nakita yung hiring ni Paramount, ma'am?
Hindi, lumapit ako sa manager and then yung manager yung nag, ah, transact ng dito sa Paramount.
Ah, in-endorse ka ni manager kay Paramount. Ma- Ini-advise naman, ma'am, sa gusto pang mag-apply or gustong maging member ni Paramount.
Huwag sila mahiya kasi yun nga, katulad ng sabi ko, mababait naman yung staff, very accommodating and very kind naman sila, very approachable.
Ayan. Thank you, Miss Darlene. At ngayon nga, may kasama naman tayo si Sir, si Sir Allen.
Allen po.
Sir Allen, kumusta yung araw mo?
Okey lang po, ang nakakaantok lang. Biyahe po kasi ang layo.
Taga saan po kayo?
Taga-Taguig po.
Ah, ang layo nga. Tapos napunta ka dito for contract signing po.
Yes po.
Tapos na tayo mag-orientation?
Opo, tapos na. Tatlong orientation po, tapos ko na.
Ah, okay. Ah, sir, anong position natin?
Hmm, back of the house, pancake house po.
Ah, back of the house, pancake house. Sinong H R mo, sir?
Si Ma'am Grace Biran.
Ah, si Ma'am Grace ng R four.
Yes po.
Saang branch ng pancake, sir?
Sa Market Market po, Taguig.
Sa Market Market Taguig. So, sir, ano namang yung gusto mong sabihin or gustong advice sa gusto pang mag-apply or maging member ni Paramount?
Apply na po kayo dito, madali lang po yung proseso, tsaka Active po yung mga ano dito, mga staff po dito sa Paramount. Kaya ano pa inaantay nyo? <laughs> Apply na po kayo dito.
Ano pang inaantay nyo daw? Apply na! Thank you so much, Sir Allen. Sa gustong mag-apply kay Paramount, pumunta lang sa fourth floor, Hollywood Square, West Avenue, Quezon City, or magpasa through email sa recruitment dot paramount h r at gmail dot com para mapadali ang process ng inyong application. Kaya stay tuned for the next update. Again, this is H R Mia.
Maraming salamat, H R Mia. So ano pang hinihintay nyo? Join na! Dahil kay Paramount, we are people helping people. Hashtag Paramount ako.
We'll help you get started, it's Paramount. Trabahong tumpak sa'yo, it's Paramount. We're people helping people. Tatak Paramount.